Na ano kayo, Jessica Soho, K M J S. Alam ba ng K M J S na scripted yung pagiging jowa niyo?
Sa totoo lang, hindi nila alam pero nagdududa na sila.
Yung mga, ito mga...
Wala, nalulungkot na ako kasi hindi na kami magkasama.
Iyak, iyak ako, tang ina niyo.
Sige lang, hayaan nyo na mapatunayan sa amin na hindi kami, ah, hindi namin, hindi content lang itong ginagawa namin. Sabi ko nga kay Cherry na itong ginagawa namin is bonus na lang to sa vlog. Ito.
Kamusta mga kaproud? Today's video episode, tayo ay kikiligin, maiiyak, maiinis at mapapakamot ulo sa mga love team na sinubaybayan natin noon at nangyayari na din sa mga content creator ngayon. Bago pa man magpapalit-palit ng love team sa social media ang idol nating si Boy Tapang, marami na ang mga mainstream love team ang noon ay sinubaybayan natin. Tara, balikan at pag-usapan natin ang mga ito.
Kaibigan mo ko. Oh yes! Kaibigan mo ako! Kaibigan mo lang ako. And I'm so stupid to make the biggest mistake of falling in love with my best friend.
Bago pa man magsulputan ang mga love teams na tinitilian at pinagkakaguluhan ngayon sa telebisyon at social media. Meron munang mga naunang love team na kundi ka mapapakamot ulo kapag naalala mo ito ay mapapangiti ka na lamang at masasabing ay oo nga pala.
I do not understand! Speak English!
Nasa Pilipinas tayo kaya magtatagalog ako hanggat gusto ko!
Bago pa man tayo pakiligin ng mga KathNiel at LizQuen, mayroong love team noong taong year two thousand na talaga naman umagaw sa atensyon ng madlang people. Matapos ang Season one ng A B S C B N reality talent show na Star Circle Quest. Tinanghal na Grand Quester si Hero Angeles na noong panahon ay napipinto na ang pagsikat. Dito din nabuo ang tambalan nila ng kanyang co-quester na si Sandara Park o ang pambansang Krung Krung.
Krung Krung?
Oo!
Ah, yes! Krung Krung! Krung Krung!
Ang kanilang chemistry ay tila perfect combination para sa ultimate innocent cute kilig na tambalan. Itinampok ang dalawa sa pelikulang Because of You at Can This Be Love? Ngunit ang biglaang pag-alis ni Sandara pabalik ng Korea ayon sa isang panayam kay Hero Angeles ang naging simula ng tuluyan ng pagkawala ng kanilang love team at kasabay na rin ng kanyang showbiz career. Nag-start siya nung si Sandara umalis na, nagalit ako sa kanya, sobra. As in, magsushoot kami ng pelikula, parang farewell movie niya yun eh. Ang daming naka-line up na projects, commercials, tapos bigla, in a snap, aalis ka, Angeles said.
Kung kailan lang tayo nagkatagpo, ngunit Sa'yo ayaw na lumayo.
Bago pa man maging record-breaking trending ang AlDub, meron munang siyapaw sa Eat Bulaga. Mula nang maging regular host si Ciara Sotto sa Eat Bulaga, noong Abril two thousand five, pinakitaan ito ng galing sa pagpapatawa sa mga hirit nito at knock-knock joke sa Bulagon. Kasabay nito ay ang pakakapares bilang noontime show love team ng Bulaga. Agad naman tinanggap ng mga Dabarkads ang tambalan at binansagan nga silang Siya Pao. Ciara expressed, "I think it is very different from the ordinary and traditional love team kasi we are not being paid in Eat Bulaga para maging love team kami. We are being paid for doing the show as ourselves." Hindi na nga lamang sa Bulaga ang love team dahil lumabas din ang dalawa sa ilang mga shows sa G M A Network gaya ng Mahiwagang Ball noong two thousand five, pati na din sa Season eight episode Love Ann o Bawi at Season eleven episode Best Friends of the drama romance anthology Love to Love.
Reach out for that dream, it's there.
Sinong hindi na L S S sa nineteen ninety-seven duet hit na Wish nina Donna Cruz at Jason Everly? Nalungkot ang noon ay fans ng tambalang Donna Cruz at Ian De Leon nang matapos ang hype sa kanilang love team dahil na din sa tambalang Donna at Jason Everly. Kung saan itinampok ang dalawa sa pelikulang Isang Tanong Isang Sagot at isang sobrang hit na duet na Wish.
I can feel you want me to. I can feel you want me to.
Hindi ako handa. Akbay yung ganun. Alam mo yung parang automatic siya. Ay, ayun. <laughs> Mo naman sinikmuraan si Spencer. Sabi niya, <laughs> sorry po, tita, hindi ko po talaga kaya. <laughs>
Naaalala pa ba ninyo ang love team noon nina Aiza Seguerra at dating Street Boys member na si Spencer Reyes? Para kay Aiza, ito ay isa na lamang nakakatawang alaala na requirement ng kanyang pagiging artista noon. Ang tambalang Aiza at Spencer ay itinampok sa pelikulang Computer Combat.
Aw.
Magtatapat ako sa kanila.
Ilang ulit mo na yan sinabi sa akin.
Ang love team na Rustem Padilla at Carmina Villarroel ay itinampok sa dalawang pelikula noong dekada nobenta. Ang Hindi Magbabago noong nineteen ninety at Maruhan noong nineteen ninety-six. Ngunit ang tagumpay ng nasabing love team ay hindi lamang nagtapos sa pelikula kung hindi pati na rin sa telebisyon. Lingid sa kaalaman ng publiko noong mga panahon na iyon, ang love team na ito ay nauwi sa kasalan matapos nang magka-developan ng feelings ang dalawa para sa isa't isa. Ngunit ang love team to real couple story ay hindi din nagtagal at nauwi sa hiwalayan.
Noong mga panahon na iyon ay hindi alam ng publiko na kasal na ang dalawa. Lumantad na lamang ang balita noong sila ay maghihiwalay na at nalathala sa mga tabloid noong nineteen ninety-seven. Ayon sa pahayag ni B B, marami ang nagtatanong, minahal ko raw ba talaga si Carmina? Honestly and true, oo. Ang pinakamasakit na nangyari kay Rustom nung dumating sa panahon na kailangan na silang maghiwalay. It's the fact na they thought they found the right love para kay Rustom. Sumikat noon ang tambalan ng midget artists na sina Mahal at Mura. Madalas silang mapanood sa mga pelikula at programa sa telebisyon bilang T V hosts at mga aktor. Sa kabila ng kanilang pagiging malapit sa isa't isa noong kasagsagan ng kanilang kasikatan, hindi naman nauwi sa romantikong relasyon ang kanilang tambalan. Dahil sa kanilang pagkakahawig at parehas na taas, una silang pinagsama bilang kambal noong two thousand three sa isang noontime variety show. Kinailangang magbihis ng pambabae ni Mura upang maging kakambal ni Mahal. Mula sa pagiging kakambal ni Mahal na tinawag na Abby, nagbihis lalaki na si Mura matapos ang siyam na buwan. At dito na nga nagsimula ang pag-usbong ng kanilang love team sa telebisyon at sa pelikula. Hindi naman nahirapan ang dalawa sa pagbabagong ito. Katunayan, may naramdaman naman daw talaga siyang pagkagusto kay Mahal. Okay lang sa akin. Gusto ko nga ligawan si Mahal, eh, pahayag niya sa programa ni Rhea Santos. Pero naudlot ang anumang namamagitan sa kanila nang biglang tumigil sa showbiz si Mura dahil sa tinamong pinsala sa katawan bunga ng isang aksidente noong twenty ten.
Why you not tell us?
You would not accept me, and you would not have loved me. I don't want to be a princess. I want to be your wife. Please, Alex, I want to marry you.
Ang last feature natin sa bidyong ito ay isa na namang love team turned into real-life couple. Nagkakilala ang dalawa ng ganapin sa Pilipinas ang Miss Universe pageant noong nineteen ninety-four at kinailangan isalin ng noong nineteen ninety-three Miss Universe na si Dayanara Torres ang kanyang korona kay Miss India Sushmita Sen. Nakatanggap ng kabila-kabilang T V appearances at commercial endorsements si Dayanara Torres matapos ang Miss Universe at naging instant celebrity sa Pilipinas. Hindi lamang sa pelikula na Basta't Kasama Kita, ang love story ni Aga at Dayanara kundi naging real-life couple ito ng halos limang taon. Ngunit gaya ng ibang showbiz couple na walang forever na uwi din sa hiwalayan ang dalawa at naging masakit para kay Dayanara ang kanilang break-up. Ayon sa isang panayan matapos ang kanilang break-up halos ninais niya na lamang mag-alsa balutan at umalis ng Pilipinas noong mga panahong iyon.
Tomorrow morning, you go.
Alex.
Thank you for watching. Bigyan mo na ng malaking thumbs up ang ating video. At siguraduhin nakasubscribe para updated ka sa ating susunod na nakakaaliw na palabas. Maraming salamat. Ciao!